Ang laki nito.
Nasa tuktok kami, guys.
Grabe oh.
Ayan.
Ang ganda.
Nakalika.
Liit-liit ko, makita man kaya ako dyan.
Dito. Oo. Dito ka sa gitna, oh. Nasa tuktok kami ng bundok, <laughs> guys.
Ito.
Ayan. Hi. Oh, Ismail, magpicture tayo. Ayan. Okay. Nak, isa pa.
Bye, dito.
Ayan siya, guys, oh.
Uy, mahulog ka, Kun.
Oh, huwag kayong takbo ng takbo.
Wait lang kasi tinatanong ko yung minute.
Diba, guys? Ang ganda.
Nasa likod yata nito din, oh.
Sobra. Sobrang ganda talaga. Ayan, oh.
Okay na yun, Lin. Akyat ka dito. Dito ka magpicture sa may ano, yung view dito sa taas, oh. Ang ganda.
Ang ganda.
Hmm. Para mapanan pana.